Champorado. Yummy, yummy champorado. Champorado, champorado. Guys, welcome to my vlog. Gagawa ako ng champorado for today. Ayan yung ating tsokolata. Malagkit, saka normal rice. So, mag-scoop tayo tag 1 cup, 1 cup lang siya, guys. So, mag-start na tayo magsukat-sukat ng isang cup lang naman siya, guys. So, huhugasan ko yan siya. Malagkit na siya, glutinous rice, 1 cup. Saka 1 cup din na normal rice na jasmine rice. Eh, royal. So, ayan na guys. Nilagay ko na ang ating jasmine rice. So, isang cup din yan siya, guys. Tapos, ang gawin natin, huhugasan natin. So guys, hugasan na natin ang ating bigas. Hugas-hugasan natin siya ng tatlong beses. Saka, hinalo ko yung jasmine rice saka glutinous rice. Malagkit na bigas. Kasi marami siyang maliliit, kailangan natin hugasan. Parang meron pa rin ata. Parang nabahayan na ata siya ng maliliit. Hindi kasi sarado, may. So, ayan na guys, pwede na yan siya. Ayan na. So, nagpakulo na ako ng tubig doon. So guys, habang nagpiprito si Inday doon, sarap, sarap na niluto ng ulam. So, dito naman ako, partner daw niya. <laughs> Ayan na guys, malapit na kumulo. Pwede ko na rin ilagay para kumulo na rin siya. Ayan. Ayan.
So guys, malapit na yan kumulo. Hayaan natin siyang maluto ang ating bigas dyan. Ang ating malagkit saka jasmine rice. So wait lang natin siya, guys. Diyan na muna kayo. Guys, luto na yung ating kanin. Ang ating malagkit. Pwede na siya, guys. So, ilalagay na natin yung ating 3 spoon sugar white. Ayan siya, guys, halo lang natin siya dyan. So, halo-haloin natin siya. Masarap talaga pag may halong malagkit ang ating champorado. Yummy, yummy champorado. Lalo yung isang rice sweet and sour, masarap din. Katabi ng aking champorado. Tingnan nyo, guys. Aray ko. Nagtalsik sa akin. Sorry. Sakit. Nananalsik siya. Napaso ako. Hinaan natin apoy. Kasi kumukulo-kulo na talaga siya. Madami itong ginawa nating champorado, guys. So guys, pwede na yan siya. Nahalo lang natin siya mabuti. Ilalagay na natin yung ating mga chocolate. Ayan na siya, guys. Marami na. Oh. Madaming tsokolata. Ay. Nananalsik siya. Haluin natin siya mabuti para matunaw ang ating tsokolate. Mga tsokolate natin kasi mga buo-buo pa siya. Matutunaw lang yan siya, guys. Tsokolata. Ang sarap ng champorado. Ang champorado namin masarap. Ayun, may mga buo-buo pang chocolate. Ayun pa siya, guys. Lapit na siya matunaw. Haluin natin siya ng mabuti para matunaw ang ating tsokolata. Halo-halo pa more. Halo-halo pa more. Tumatakbo yung kaldero ko. <laughs> Tumatakbo. O, di ba? Masarap talaga ba malagkit, no? May halong ganon. Ang dami nating champorado. Ang sarap ng champorado. Sasaluan ko ng gatas na powder. Champorado.
Champorado. Wait lang guys. So, ayan na guys. Sarap, be. Tama na yan.
Hindi matamis ba?
Dagdagan natin asukal. So, dagdagan muna namin konti pang asukal guys. Kasi hindi masyadong matamis. Ating champoradong masarap. Masarap na masarap. Tikman mo na, Inday Aysa. Kung tama ba yung asukal mo. Lagyan pa namin guys ng konting asukal tsaka konting tsokolata. May chocolate guys. Bi, ang sarap. Parang biko na rin. <laughs>
Walang biko.
Parang biko, no? Lalagyan namin sa gatas mamaya sa taas.
Yung chocolate.
Yummy, yummy. Sarap.
Okay na.
Tama na yung tamis.
Pero sa akin, kulang pa rin yung sugar. Pero siguro sa inyo, okay na yan. Pag ako sinunod mo,
Dagdag. Dito nga ako magtikim.
No.
Tamis na, be.
Ako lang.
Magdagdag ka na lang ng asukal. Pag ano. So, yan na guys, ang aking champorado. Masarap.
Marami gusto ng mga bata.
Gusto nila yan kasi may ano eh.
Chocolate.
May tsokolata yan siya eh.
Champorado.
Masarap talaga pag may malagkit na halo pala, no?
Ayun yung magpapasarap. Kasi kung white rice lang, hiwa-hiwalay yun.
So, luto na yan. Pwede na yan, no? So, guys, ayan na yung ating nilutong champorado for today. So, ayan na guys. Mamimigay kami mamaya sa kapitbahay kasi marami ito. So, kakain na tayo maya-maya. Palamigin muna natin siya guys. So, yun lang ang ating niluto. Madali lang siyang lutuin. Thank you for watching to my channel. Yummy, yummy, yummy. Sarap. Sa tsokolate pa lang na. Masarap na. Imported pa yung tsokolate. So, yun lang guys ang ating niluto for today. Bye-bye. See you in my next video. Ating champorado. Lagyan natin siya ng powder milk. Para lalong masarap. Ayan siya guys, ang ating champorado. Lagyan natin siya. Halo-haloin natin siya.
Ang init pa. Sarap. Kain tayo, guys. Ay, siya, kain na. Mainit pa. Thank you guys for watching to my channel. Ang sarap ng champorado. Yum, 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 yum. See you in my next video. Bye. God bless. Bye. Kain. Yum, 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 yummy. Bye, guys.